Ngayong gabi sa Journo. Unemployment lumalala, sabi ng SWS survey, pero hindi naniniwala ang Malacanang. Ano ang tunay na kalagayan ng Philippine labor force? Supreme Court nagsalita na, hindi immoral ang pagiging bading. Ano ang implikasyon ng desisyon ng kataas-taasang hukuman sa mga konserbatibong Pilipino? Mga espadang gawa sa Pilipinas, patok na patok sa Hollywood. Paanong natalbugan ng mga Pilipinong panday ang kompetensya sa ibang bansa? Magandang gabi, ako po si Luchi Cruz-Valdes at inyong pinapanood ang Journo.
Cave in here in Diwalwal in
And the Probe team will have all these stories.
No soft reclining chairs.
Magkaiba ang bilang ng Malacanang at ng Social Weather Station sa dami ng mga taong walang hanap buhay. Ano ang epekto nito sa mga Pinoy na naghahanap ng trabaho?
Mas ano po sa akin 25%. Pag nag-a-apply kasi ako, ano, marami rin ako kasabayan.
Pila ang mga aplikante. Siguro hindi siguro nila nakikita yung talagang view nung talagang unemployment.
Actually, maraming walang work. Maraming work na available, kaya lang yun lang, yung skills hindi sila nagmamatch.
Malaki man ang sampalataya ng maraming Pilipino kay Pangulong Noynoy Aquino, mas marami ang naniniwala sa datos ng Social Weather Stations o SWS na 24% o kulang-kulang sa 10 milyong Pilipino ang walang trabaho sa kasalukuyan. Napakaliit at hindi raw makatotohanan ang 6.4% unemployment rate na base sa Labor Force Survey ng National Statistics Office o NSO. Ito ang kinikilalang opisyal na datos ng gobyerno. Humigit kumulang 2 milyon at 600 lang ang walang trabaho. Graduate ng Ateneo de Manila University si RJ. 2 buwan na siyang pursigidong naghahanap ng trabaho gamit ang internet.
Porket nag-graduate ka sa top schools, sabihin nila, "Di, porket graduate ka naman, kuha ka na niyan." Sa totoo lang, hindi rin. So, talagang ano rin, kailangan mo pa rin pumila sa mga job fair, magbigay sa internet.
Sabi ni RJ, humigit kumulang 1,500 graduates ang kanilang batch. Halos lahat daw ay may trabaho na, pero iilan lang ang masaya sa kanilang posisyon.
Kumbaga parang, sige, kunin ko na, yan na yan eh. Parang hindi na sila naghanap na kung ano yung babagay sa kanila. Porket nagbigay na, nagpakita ng kontrata, sige, yan na.
Si RJ mismo nag-resign sa una niyang trabaho bilang brand assistant sa isang malaking kumpanya. Gusto raw kasi niyang masubukan ang ibang aspeto ng business o kung may pagkakataon, mag-abroad. Higit 2 buwan na rin siyang nag-a-apply kung saan-saan noon, kaya't alam niyang pahirapan makahanap ng trabaho.
Pag nag-a-apply, buong araw. Minsan, papapuntahin ka ng 8, matatapos ka 4. No, nakakapagod siya at madaming oras ang nabibigay. Most of the companies would have 3 interviews and pre-employment exam.
Pag kinuwenta ang gastos, kahit tipid na tipid, masakit daw sa bulsa ang job hunting.
Sa isang kumpanya, lahat-lahat na. Kasama na siguro mga 3 beses nila ako pabalikin. Siguro aabot ng mga 400 pesos. Siyempre, pag wala kang trabaho, <laughs> nakakahiya namang humingi sa magulang mo ng panggastos, kaya siya nagiging stressful.
Kung tutuusin, marami naman daw trabaho sa Pilipinas. Ang problema, hindi tugma ang mga nag-a-apply ng trabaho sa job openings.
Ang number one ko, nurses pa rin. Sa dami siguro ng nurses. Pero ang job opening siguro, isa o dalawa lang. Sa isang job opening ng nurse, 1,400 ang kalaban mo eh. Ang daming opening sa accounting, wala nag-apply kasi wala na. Konti lang ang graduates.
Si JJ Viray, ang Managing Director ng JobsDB Philippines Incorporated o JobsDB.com, ang pinakamalaking job portal sa rehiyon na nakabase sa Australia. Napakarami raw naghahanap ng trabaho ngayon. Sa JobsDB.com, kadalasan daw sumasagot at nagpapadala ng resume ang isang aplikante sa 25 kumpanya kada araw. Sa tingin ni Viray, hindi lang job mismatch ang problema sa Pilipinas. Meron ding preferential mismatch. Ibig sabihin, hindi naman gusto ng mga naghahanap ng trabaho ang job opening. Ito raw ang kaso sa mga call centers.
Kasi hindi sila preferred jobs ng bata. May interview ako mga bata, sinabi ko, "Oh, we have a job opening, ma'am, anything na lang, wag lang ano, call center." Hindi talaga eh. Wala na kaming career dyan. Yun ang impression nila. Di ba? Or ganito pa sila, "Call center ka lang?"
Marami rin daw aplikante na ang puntirya ay magtrabaho sa ibang bansa dahil sa laki ng sweldo. Number 1 na destinasyon daw ngayon, lalo na ng mga Pilipinong aplikante, ang Singapore.
Binuksan ng Singapore lahat ng job openings nila to migrant workers. Yun ang kalaban natin. I conducted a survey to 300 students from different universities, middle of the year last year. 80% of them said, ang una nilang titignan yung opening abroad. Diba? Eh, Singapore is the most preferred place of work. Eh. We supply the world. Diba? Kung mismatch, dito sila mismatch sa Philippines, but abroad they're not. Kasi meron tayong supply, but they don't want to apply in the country, they want abroad.
Ipinakikita raw ng sitwasyon na ito na hindi handa ang Pilipinas sa takbo ng pagbabago.
Structure na pine-prepare ng government is not yet in place. The training, the education. See, in other countries, may forecast for the next 5 years. Ito ang kailangan. Pero the schools are not given the proper information.
Sobra-sobra raw ang nursing graduates ng Pilipinas ngayon dahil na-overestimate ang pangangailangan ng Amerika. Matagal na raw alam ng lahat na may oversupply, pero patuloy pa rin ang ating mga eskwelahan sa pagpopromote ng nursing dahil sa malaking perang maaaring dalhin ito sa mga graduates ng nasabing kurso.
It's also greed, no? Love of country muna tayo. It's been a long time. Let's just share. Let's not encourage our newly graduates to leave.
Sa personal na pagtatasa ni Viray, mas makatotohanan ang datos ng SWS kumpara sa NSO pagdating sa unemployment. Dahil ginawa ng Oktubre ang Labor Force Survey ng NSO, masasabing artificial daw ang resulta nito.
Latter part of the year, Filipinos become micro-entrepreneurs. Kumukuha ng additional help. Dito yung maraming bumibili. So, kukuha ka ng contractual help. Bababa talaga ang unemployment mo, di ba? Ito rin yung call centers. Meron silang seasonal workers eh. Yung mga 1-800 na callers. Magkukuha sila only for that particular season, and that's about 1,000 immediately. Malls, extra hours, they extend up to 12 midnight. They will employ more people, but only up to the season.
Hindi raw nakatutulong na itinatanggi at tila inililihim pa ng gobyerno kung ano ang tunay na unemployment rate. Sa paglutas ng anumang suliranin, ang unang hakbang ay ang pag-amin na mayroong problema.
Siguro kung nalaman nila na ganito ako, hindi nila ako gagalangin, hindi nila ako rerespetuhin, hindi nila ako pagkakatiwalaan ng mga problema nila.
Ang pagiging bading ay hindi sukatan ng moralidad ng isang tao, sabi ng Korte Suprema. Ito na ba ang simula ng buong pusong pagtanggap ng lipunang Pilipino sa gay community? Iba-ibang mukha, ngunit isa lamang ang sinisigaw ng kalooban. Sila ay mga bading. Kung dati di tanggap ng lipunan, iba na raw ang siste ngayon.
Whether bakla, tomboy, totoong girl, totoong boy. Equal lang dapat.
May karapatan silang gawin yung gusto nila.
Itinayo ng Korte Suprema ang bandera ng mga bading nitong ika-8 ng Pebrero sa kanilang desisyon sa kaso ng isang hukom sa Agusan del Sur. Hindi immoral ang kanyang pagiging isang bakla.
Tawag niyang bandwagon effect kasi nga sinipa na nung unang ruling yung pinto, bukas na. So ganyan naman talaga tayo. Para buksan na yung pinto, marami nang magsasalita. Ang Ladlad na nagsimula magsalita.
Narito kami para mag-file ng registration paper.
Ang grupo ni Danton Remoto, isang propesor at kinatawan ng Ladlad Party List, ang unang naglakas loob na ilaban ang karapatan nila noong 2010 elections. Hinarang ang kanilang pagkandidato sa dahilang immoral daw ang grupo ayon sa Commission on Elections.
We met the whole month of December to write the Supreme Court pleading that charged the COMELEC in the Supreme Court, no, of overstepping its bounds, no. Ang problema dyan, 1 month na lang election na. Yung mga nangako ng pera sa amin, binigay na sa ibang grupo, no.
Hindi man nanalo, isang malaking oportunidad daw ang binigay ng pangyayaring iyon.
Legally, they opened the door, no. What we've been fighting for is the passage of the anti-discrimination bill that grants equal rights to everybody and criminalizes discrimination in the workplace, in the schools, granting of licenses for business to operate, and granting of licenses for professional LGBTs to work.
Ng pananakit, torture at pagpatay.
Sa kabila ng pagtanggap ng lipunan, marami pa rin daw kaso ng pang-aabuso sa mga bakla.
May mga eskwelahan nire-require ang mga batang mag-sign ng form ng magulang, my son is not effeminate, he will never be gay. Paano mo malalaman, no? Di ba?
Baka ngayon bi, tomorrow gay na, bi now, gay <laughs> later, no? Hindi mo naman alam, no?
Ang mga hate crime ayon sa pagsasaliksik ng
Bata, binuhusan ng kumukulang tubig ng tatay. Si Ruby Correa, aming member from Tayabas, Quezon, no? Transgender din. Pinasok ang restaurant niya ng counselor, attempted rape, no? Yung kanyang nipples, ginanyang-ganyan, yung pubic hair niya, hinila-hila, buti yung waitress niya rin bilang witness.
140 kaso na raw ng hate crime sa mga bading ang naitala ng grupo mula 1996. Naniniwala si Archbishop Oscar Cruz na hanggang ngayon marami pa rin ang di bukas ang isip sa mga bakla.
Kuha ka ng anumang official document, male, female, tapos. Wala namang homosexual, bisexual, transsexual, wala eh. Male or female. So, in a way, this is already some kind of a discrimination. But it's still true, no? Because nature says either you're a boy or you're a girl. And that's it. Wala namang iba pang sexuality maliban dyan.
Pero di naman daw ibig sabihin may lisensya na ang iba na bastusin at di galangin ang mga ito.
Yung human dignity, yung karangalan ng sino man, ay huwag nating yurakan. Pagkat kaya ay babae, kay lalaki, kay bakla, eh, lalang yan sa imahe ng Diyos eh. May problema na nga, tapos sasalbahihin mo pa, pagtatawanan mo pa, o hindi mo bibigyan ng trabaho. Walang, walang ganyanan. I think that is foul, that is below the belt.
Ayon sa Arsobispo, walang masama sa pagiging bakla. Klaro raw ito sa Simbahang Katolika.
Ang maging gay, hindi immoral pagkat yun eh personality constitution lang, no? Ganon din yung male. Hindi naman immoral maging male at female, no? If you are just like that, what can you do? It is not something you choose, no? It is not in fact an identity that you yourself selected. You are born with it, by and large.
Kahit paretokado at bihis babae pa ito, di raw ito nakababastos sa paningin nila.
Eh, minsan nga, nasabi sa akin yan, kako, siguro mas maganda yung cross-dress kaysa wala kang dress, no?
Nakakasama namin sa laban sa waste.
Pero may hangganan ang pagtanggap ng Simbahang Katolika sa mga kapatid nating bading. Mababasa raw ito sa Biblia.
Ako man, ang lalaki rin nakakaramdam din ng atraksyon sa babae. Huwag lang yung atraksyon ng yon, wala namang problema eh.
For all.
Kaya ka nga bading because your sexual affection and energies and attraction para sa same sex. Ano gagawin niyo? Mag-holding hands tas magro-rosaryo. Samantalang yung kayong mga straight eh, nagkakaroon kayo ng intimate relationship. Tama ba yan? We will express our sexuality through intimate relationships.
Ayon kay Danton, di raw posible ang nais ng simbahan.
Iko-quote ko na lang ang sinabi ni Neil Garcia na aking lalad ko editor at professor sa UP. If God gave you a mouth, why can you not use it? If God gave you fingers, why can you not play the piano, no? Ano naman ang gagawin mo, <laughs> di ba?
Paliwanag ng Arsobispo, kaparehas din lang ang pagbabawal ng simbahan ng premarital sex sa straight couple sa pakikipagtalik ng bading sa kapwa nila lalaki.
Hindi ko naman sinasabi hindi pagmamahal. Pero ang isang lalaki din, pwedeng minamahal niya isang babae na hindi sila kasal, hindi rin niya pwedeng galawin yun. In a way, we are in the same boat, no?
Ang tanging limitasyon lamang daw na hindi sakop ang mga straight couples ay ang pagpapakasal. Dito strikto ang simbahan.
Ano man ang gawin mo sa dalawang lalaki, dalawang babae, according to the law of nature, which is higher than the law of man, is not marriage, no? Because marriage is a union, a heterosexual union. Kaya sabi ko nga kung minsan, kung ang nilalang ng Diyos, si Eva at si Adan, hindi naman si Adan at si Adan, at si Eva at si Eva. Kung si Eva at si Eva lamang, o si Adan at si Adan, wala tayo dito.
Ngunit iba ang tingin dito ng gay society. Tulad ng straight na magka-partner, lahat daw ay nangangarap na mabasbasan ang kanilang pag-iibigan. Kahit pa di approve sa simbahan ang pagtatali sa dalawang taong pareho ang kasarian, marami pa rin ang gumagawa nito.
Yung nung araw, mga kutsilyo at itak lang. Hanggang doon na lang sila. Pero nung ako na, pinalabas ko yung mga swords, yung mahahaba na, yung mga replika. Yun na.
Hindi lang bolo at balisong ang ipinagmamalaki ngayon ng mga Pilipinong panday. Export quality na rin ang mga espadang kinopya nila sa mga Hollywood movies. Ano ang laban ni Panday sa mga espadang winawasiwas sa mga pelikulang tulad ng Lord of the Rings at Braveheart?
They may take our lives, but they'll never take our freedom!
Kasi sa pelikula, napanood namin yun. Ngayon, ang daming nagka-interest na bumili. <laughs> Kaya yun, nagsi-order ang mga tao.
Kilala si Fernando de Guzman, isang panday sa Pozorrubio, Pangasinan sa paggawa ng mga export quality na replica swords. Magandang disenyo at makatotohanang itsura, parang hinugot talaga sa mga Hollywood movies ang gawa nina Fernando.
Maglagay tayo ng uling doon at saka bakal. Pabagain natin yung pulang-pula bago natin isalang, bago pupukpukin po.
Isa sa pinakamatandang industriya sa bansa ang pagpapanday. Bata pa lang, nagpakita na raw ng interes dito si Fernando. Kaya nang mag-asawa, itinayo niya ang GQ Basha Craft, isang pandayan noong 1981.
Yung nung araw, mga kutsilyo at itak lang. Hanggang doon na lang sila. Pero nung ako na, pinalabas ko yung mga swords, yung mga hahaba na, yung mga replika. Yun na.
Pagkatapos ng 30 taon, marami nang pinagbago ang kanilang pandayan. Kasama na rin ni Fernando ang kanyang dalawang anak sa pamamahala ng kanilang negosyo na tinatawag na ngayong Blade Culture. Mabenta raw sa mga foreign at local buyers ang kanilang produkto dahil sa mabusisi nitong disenyo. At hindi lang basta mga replika sa Hollywood movies ang ginagawa nila ngayon.
Nag-upgrade na tayo ng ano, kaya kinuha na natin ang cultural blades. Tayo lang dito sa Blade Culture yung gumagawa ng cultural blades internationally. So bukod sa Japanese lines, mga Chinese swords, mga Thai blades, Indonesians, yun yung nabanggit ko, mga kukris, saka marami pa, basta bladed European, meron rin tayo. Ito yung mga tactical na lines naman.
Bukod sa mga cultural blades, nagsusupply din sila ng mga tactical knives na ginagamit ng mga sundalo.
Nagbibigay lang kami ng mga products sa mga armed forces natin, US Marines, mga Navies, ganun din sa part ng Russia, Germany, at saka sa Italy, at saka sa France.
Isang dahilan kung bakit patok ang mga produkto nila ay ang kalidad ng kanilang mga patalim. Ipinagmalaki ni Fernando na talagang pinag-aralan nila ang mga tamang teknik sa paggawa ng espada gaya ng sa katana.
Merong Hapon na nabalita nga tang may paggawan dito, sinubukan niya pumunta dito. Nakita niya yung paggawa ko ng samurai. Ngayon, tumawa lang siya. Ngayon, nung bumalik siya, itinuro niya sa akin ang teknik sa paggawa ng teknik niya. Ang ganda, ang galing. Doon ko na patunayan na mali yung mga ginagawa ko nung araw. Ngayon, napako ko yung tamang paggawa.
Ang paggawa ng karaniwang espada ay tumatagal ng 4 hanggang 5 araw. Higit 15,000 simpleng itak at kutsilyo ang nagagawa nila sa isang taon. Bukod sa negosyo, malaki ang naitulong ng pagpapanday sa kanilang lugar.
Dito sa amin, maraming standby nung araw. Siyempre, dahil walang hanap buhay, maraming nagnanakaw dyan. Nakita namin yung problema dito sa barangay namin, ginawa namin, kinuha namin yung mga standby. Kaya yun, nabawasan yung mga magnanakaw.
Parang art siya na magkaka-interest ka kasi minsan nakaka-addict din siya na gawin. Halimbawa, yung mga designs ng handle tulad nito, parang nagagandahan ka sa mga designs na kuwan. Tapos yung sariling atin, sariling gawa natin. Mas maganda kasi. Tapos tinatangkilik ng mga ibang tao. Doon parang masaya ka sa mga ginagawa mo.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming programa. Hanggang sa susunod na Martes, ako po si Luchi Cruz-Valdes, ang inyong Journo.